Ang mga visa sa Japan para sa mga Pilipino at Amerikano ay may iba't ibang mga kategorya at mga kinakailangan. Narito ang ilang mga paliwanag. Mga uri ng visa sa Japan. Tourist visa. Ito ay para sa mga turista na nais bumisita sa Japan para sa mga layuning pampalakasan, pangkultura o pampamilya. Business visa. Para sa mga negosyante, empleyado o mga propesyonal na nais magtrabaho o magnegosyo sa Japan. Student visa. Para sa mga estudyante na nais mag-aral sa Japan. Working visa. Para sa mga propesyonal na nais magtrabaho sa Japan. Highly Skilled Professional Visa. Para sa mga propesyonal na may mataas na kasanayan at karanasan. Mga kinakailangan para sa mga Pilipino. Valid passport. Dapat may visa ang passport nang hindi bababa sa 6 na buwan. Visa application form. Dapat punan ang application form ng visa. Isang passport size photo. Dapat may sapat na sukat ng larawan. Proof of financial resources. Dapat may ebidensya na sapat na pondo para sa paglalakbay. Travel itinerary. Dapat may plano sa paglalakbay. Mga kinakailangan para sa mga Amerikano. Valid passport. Dapat may visa ang passport nang hindi bababa sa 6 na buwan. Visa application form. Dapat punan ang application form ng visa. One passport size photo. Dapat may isang sapat na sukat ng larawan. Proof of financial resources. Dapat may ebidensya ng sapat na pondo para sa paglalakbay. Travel itinerary. Dapat may plano sa paglalakbay. Mga espesyal na programa. Visa Waiver Program. Ang mga Amerikano ay maaaring mag-apply para sa Visa Waiver Program na nagbibigay daan sa kanila na manatili sa Japan ng hanggang 90 araw nang walang visa. Mahalaga na suriin ang mga kinakailangan at proseso ng pag-a-apply ng visa sa website ng Embahada ng Japan o konsulado sa Pilipinas o sa Estados Unidos.